Hindi maaari ito eh. Wala man tayo parikado sa ulam natin. Magluluto mo sana ako ngayon ng pangulam namin. Pananghalian ba? Wala man tayo sagol, no? Wala tayo talong, walang kalabasa. Okay, magluto man ako ng ano ba, ginataan. Yung gagawin ko, no? Mag-magic tayo ng ano? Mag-magic tayo ng pambili. Yan. Para makabili na tayo ng pangulam natin. Ay, panghalo sa ulam natin. Yan. Ito, no? Para madami din <laughs> yung mabili natin. Ito. Ito. Saka ito. Ito. Ito na. Lagay natin dito sa, uy. <laughs> Dumi na kamay natin ah. May mga paslot-paslot pa. Yan, lagay natin dyan. Para i-magic na natin para maging pera na. Yun, naging barya na. Pambili natin ng ano, pambili natin ng mga kailangan rekados. Ito na, oh. Yan. Meron na, oh. Papasok ko na to sa bulsa ko para makabili na ako, no? Para makalarga na ako at bumili na. Yan. Uy. Teka. Ba't puro hollow block to nakikita ko? Walang daan dito. Hmm? Puro mo to hollow block, oy. Hmm? Hollow block man nakikita ko sa harapan ko. Walang daan dito ah. Bakit puro hollow block na nakikita ko? Hmm? Ba't puro hollow block to nakikita ko? Walang daan pupuntang tindahan.
Hmm?
Naginip lang pala yun. Hindi maaari ito eh. Nadala man yung dahon. Hindi man yung pera. Yung dahon man yung naging nadala ko sa ano eh. Pagising ko. Yung pera hindi man. Lagay ko na lang ito doon sa labas eh. Para hindi makalat dito.